Uh, meron lang tayong bibigyan ng paliwanag tungkol sa isang comment. Sabi niya dito, five years ago sa akin, idol, pero ngayon bumalik. Alam nyo kasi, no, uh, para makarecover talaga sa anxiety disorder, eh, kailangan nyong maintindihan ng one hundred percent at kailangan nyong ma-accept ng one hundred percent din. Kasi ganito yan, dalawang bagay lang yan kung bakit sinasabi nyo na bumabalik o bumalik yung anxiety disorder nyo. Unang-una, ito yung baka kasi nilikha mo uli yung enerhiya ng anxiety disorder. Pangalawa, eh, ito nga yung kahit normal lang na pakiramdam, eh sinasabi mo na bumal- bumalik yung uh, pangit mo na pakiramdam. Ah, kasi alam nyo, yung anxiety disorder, no, at saka anxiety, eh, magkapareho lang kasi dalaw- yung dalawang yan. Ito, na, naipaliwanag ko na ito. Kaya ipapaliwanag uli natin. Yung anxiety disorder at saka anxiety, eh, normal at natural lang yan. Dahil yan ay mekanismo ng katawan natin. Kahit na itong anxiety disorder, kahit sinasabi na disorder, ay normal lang din ito. Dahil unang-una, di ba, nagpa-check up tayo. Tapos wala namang nakita, di ba? Anxiety disorder lang talaga yung diagnose sa atin. At saka, kaya natin ito nararanasan dahil nga eh, nililikha natin yung enerhiya ng anxiety disorder. Yan, sana nakukuha nyo. Ngayon, kaya nyo, ah, kaya ko sinasabi na yung normal na pakiramdam, eh, binibintang nyo o kinikilala nyo bilang isang uh, sintomas ng anxiety disorder dahil nga hindi nyo nga naiintindihan ng one hundred percent. Dahil yung anxiety disorder, kapag ka nakaranas na kasi tayo nito at makakaranas tayo ng pangit na pakiramdam, yung pangit na pakiramdam, eh, napapansin natin iyon. Okay? Ngayon, kapag hindi mo yun naiintindihan, yung pangit na pakiramdam na yun, eh, gagawaan mo yun ng nakakatakot na kaisipan. Kaya lalo kang matatakot. Pero kung yun ay makikilala mo bilang isang sintomas lang nga ng anxiety disorder, eh, magagawa mo ang hindi, uh, hindi mag-react or hindi kumilos. Kasi pag hindi ka nag-react, hindi ka kumilos, ibig sabihin, kahit nakaramdam ka ng takot, eh, hindi, hindi ka ta, hindi ka natakot. Ganun kasi yan. Ngayon, ang paliwanag dito, no, na bakit sinasabi nyo na bumalik, eh, yun lang, yun lang naman talaga eh. Eh, one hundred percent na hindi nyo pa talaga ito naiintindihan. Dahil gaya nga ng sabi nila, di ba?
na para makarecover sa anxiety disorder, eh, kailangan nyong malaman kung paano yan nalikha o kung paano yan nabuo at saka kung bakit kayo nananatili sa ganyang sitwasyon. Siyempre, nabuo yan dahil nga sa nilikha nyo yung enerhiya ng anxiety disorder. Halimbawa, ito yon, yung nagtrabaho kayo, tapos wala na kayong pahinga, ganyan, di ba? O meron kayong relasyon sa asawa o kung kanino man, tapos yung relasyon nyo eh toxic, di ba, ganyan. Tapos, o marami kang bisyo, ganyan. Kasi yung kung marami kang bisyo, eh, kung cons- consistent ka dyan, di consistent din yung problema. So, ganun din yan sa relasyon. Kung consistent yung toxic, consistent din yung problema. Ganun din yan sa, halimbawa, yung hindi ka nagpahinga sa trabaho mo, o kung consistent ka na ganun, di consistent ka na lumilikha ng enerhiya ng anxiety disorder. Kaya yung anxiety disorder, eh, mararanasan mo yun dahil nga, eh, yun yung mekanismo niya. Kumbaga, nilikha mo yung enerhiya niya eh. So, natural na mararanasan mo siya. So, ganun yun. Kaya kapag ka sinasabi nyo na bumalik, eh, kailangan kilalanin nyo kasi na kung ito ba ay ano, totoong pakiramdam ba o may dahilan o ito ba ay nilikha ko ulit, di ba? Kasi kung babase lang kayo na sinasabi nyo na ito ay bumalik at ito ay sintomas uli ng anxiety disorder, eh malamang matatakot talaga kayo dito. Mag-aalala talaga kayo dito. At yan ang mag, uh, mamanipis na sa utak nyo hanggang sa sasabihin nyo naman talaga na mag, uh, nagdudusa na naman kayo. Ngayon ako, eh, meron akong ikukwento, no? Sana ma- may makuha kayong kaalaman. Kasi ganito yan, no? Way back two thousand nine, yan, wala pa akong anxiety disorder dyan. Di ba si Michael Jackson namatay dyan? Yan yung taon na namatay, two thousand nine o two thousand eight. Eh, nung namatay siya, ito yung naranasan ko. Uh, nagulat ako, kinabahan, at saka nalungkot. Pero, yung pakiramdam na yun, hindi ko naman yun, parang, hindi ko naman yun, hindi naman yun importante sa akin, di ba? Ma, lumipas yung ilang araw, parang baliwala lang, di ba? Ngayon, uh, ito naman, itong dumating yung taon na twenty twenty, ito yung bago mag-pandemic, di ba? Namatay din si Kobe Bryant.
Ngayon, nung namatay si Kobe Bryant, nakaranas din ako ng pagkagulat, kaba, at saka uh, lungkot. Pero yung mga panahon na yan, eh, nagre-recovery process na ako dyan. Kumbaga, naiintindihan ko na. Kumbaga, marami na akong alam dyan. Pero syempre, dahil nga sa nakaranas ako ng pagkagulat at saka kaba at saka lungkot, eh yung pakiramdam na yun, eh, napapansin ko yun, di ba? Pero dahil naiintindihan ko na yung sitwasyon ko, yun ay hinayaan ko lang dahil alam ko na mayroon naman dahilan na yung dahilan na yun, eh, namatay si Kobe Bryant. Natural na magugulat ako at malulungkot at may kaba din, di ba? Kasi biglaan eh. Ngayon, ano yung sinasabi ko dito na ano, na pinagkaiba nila? Yung pinagkaiba nila ganito. Nung namatay si Kobe Bryant at saka si Michael Jackson, yung kay Michael Jackson, hindi ko naman yun napansin, di ba? Yung kay Kobe Bryant naman, iyon ay napansin ko. Pero, hindi naman ako nagdeklara na yung anxiety disorder ko eh bumalik. Kasi, naintindihan ko na eh. Kasi alam ko na eh na yun ay kinilala ko bilang isang natural. Kumbaga yun ay hindi anxiety disorder, kundi yun ay anxiety lang. Na ang dahilan talaga eh kinabahan talaga ako, nagulat ako at saka nalungkot dahil siyempre, yun nga eh, si Kobe Bryant, di ba, namatay. Ngayon, kung halimbawa hindi ko yun naiintindihan, hindi ko maunawaan yun, tapos oh, wala pa akong kaalaman, no? Tapos namatay nga si Kobe Bryant, eh, naranasan ko yung pagkagulat, kaba, at saka lungkot. Siyempre yung kaba, gulat at lungkot, eh yun, mapapansin ko yun. Ngayon, pag hindi ko yun naiintindihan, sasabihin ko talaga na yun ay bumalik. At pagka yun ay sinabi ko na bumalik yung uh, anxiety disorder ko, malamang yung isip ko, eh gagawa na, gagawa na yan ng mga katang isip na nakakatakot. Na babase ako doon sa uh, pagkamatay ni Kobe Bryant. Halimbawa, namatay siya ng, nag, di ba, nag-crash. So, ganun din yung pagkamatay ko. Parang yung isip ko na yung gagawa eh. Siya na yung magmamanipula sa isip ko eh. Ngayon, yun, eh, lalong matatakot ako, di ba? Ngayon, isa pa, yung halimbawa, uh, forty years old siya namatay. Ako, nung mga panahon na yun, eh, thirty-seven ako eh. Eh, siyempre, pag abot ng forty years old, eh, ganun din ako. Ma- baka mawawala na rin ako. Kaya yung mangyayari sa akin, no, parang ayoko nang mag-birthday. Parang ganyan yan eh. Ayaw mo nang ano yung birthday mo na umabot ka sa forty kasi baka mangyari yun sa'yo. O baka mawala na ako. Ganun ba? Kaya yun yung uh, sinasabi ko na dapat uh, kilalanin nyo kung yun bang pakiramdam nyo eh anxiety disorder o yun ba talaga ay normal lang. Huwag kayo kasing magbase na porkit nakaranas kayo ng discomfort ulit, eh sasabihin nyo na bumalik na yung anxiety disorder ko o nag, nagdudusa na naman ako. Kasi kapag ka ganun yung ginagawa nyo, tapos hindi nyo nga naintindihan, siyempre, kung ano yung sinasabi nyo, kung ano yung dinidikta nyo mismo, eh yun din yung mangyayari sa isip nyo. Kaya, yung sinasabi nyo na bumalik, talagang babalik siya kasi parang bumalik na naman kayo sa mga maling paniniwala na kahit na na-accept nyo na, kahit na naintindihan nyo na, eh, siyempre bumalik kayo sa maling paniniwala, eh, talagang babalik din yung mga pangit nyo na pakiramdam. Kaya nga, lagi kong sinasabi sa inyo, lagi nyong tatandaan na kailangan nyong malaman kung paano yan nalikha. Ngayon, bukod sa paano yan nalikha, kailangan nyo rin malaman kung paano kayo, kung bakit kayo nananatili sa ganyang sitwasyon. Kasi nalikha yan dahil nga sa patuloy kayong gumagawa ng enerhiya ng anxiety disorder. Pangalawa, uh, kung bakit kayo nananatili sa ganyang sitwasyon dahil nga pinagpapatuloy nyo ang paggawa ng mga mali gaya ng maling paniniwala.